<clears throat> Ito po yung dog food ausi natira ni Summer para mamayang gabi. Kasi binabad ko kaya malambot na ngayon to. Yung ginagawa ko po ngayon, oh, nakikita nyo po ito. Yan. Yan. Yung parting malambot, sandali po ha. Ah, paano ito? Ito, dito ano? Yan. Ito. Ah, ginugupit ko po yan. O nilalagay ko rito para kakainin naman ng mga butiki. Kasi may mga butiki po rito eh, no? Ayan. Kasi ito malambot yung gilid, ano? Ayun. Ilalagay ko siya dyan para kainin ng butiki yan mamaya. Pagtalikod ko lang, kakainin ng butiki yan. Meron po mga butiki dyan. Ano? Ayan. Ilalagay ko po dyan yung mga butiki mamaya. <clears throat> Eh, kakainin nila yan. Oh. Pati butiki, kailangan alagaan mo rin eh. Oh. Madalas nilalagyan ko po ng kanin dyan. Kanin. Ayan. Ano? Ayan, tignan po natin mamaya. Umalis muna ako ha.
O, kita niyo po, oh. Isang piraso na lang, oh. Isang piraso na lang, oh. Ito. Ayun, nahulog. Sigurado kakainin nila ito sa lapag yan. Nakita nyo po, kumain yung mga butiki. Pati butiki, kailangan alagaan natin yan, ha. Ayan, tumatahol na po si Summer. <laughs> Tinata. O, ano naman bang gusto mo, Summer? Oh. Oh, meron siyang gusto niyan. Oh, kaya tumatahol siya. Meron siyang gusto. Ano bang gusto? Ah?
Ayan. Ano naman ang gusto mo? Pinakain na kita. Oh. Magaling po sa daga ito. Tara. Titignan niya pa ako, oh. Kung talagang sumasama ako. Talagang mautak po ito eh. O ano, ano, saan tayo pupunta? Nakatingin sa akin. Akala mo kung saan pupunta. Kailangan gusto niya. Ano yan? Ayan. Oh. Ano bang gusto mo? Ayan. Magaling po siyang manghuli ng daga. Ah, isa po pala sa mga ugali ng mga sityo, mag-anting ng daga. Ayan, oh. Ano po? Eh, nakita niyo po, ano? Yung ausi, dahil malambot yung gilid. Ayun. Niwa ko maliliit po, ginunting ko, nilagay ko ron para makakain naman yung butiki. Dalawang butiki yun. Ano pa? Eh, maliit lang ang bituka ng butiki eh. Baka dalawang piraso, tatlong piraso, busog na yun eh. Aba, yan, nakakain silang pareho. Ganyan pong ginagawa ko. Pinakakain ko din sila. Yan napulot ko po sa aking namayapan tatay. Nung araw po, habang kumakain kami sa probinsya, habang kumakain kami, may mga butiki doon sa tabi niya, nilalagyan niya po ng kanin. Kada kain namin, alam ng butiki yun na kainan na. Nandun din sila. Kaya dyan, nakikita ko po dito sa amin, nandito na po ako sa Manila. Pag nakakakita ako ng butiki, yan, yung malalambot na parte ng ausi na binabad, yun nilalagay ko para hindi mahirapan yung butiki. Kuminsan po yung kanin, ibababad ko para malambot. Na po, yung kanin, kanin, ibabad mo malambot. Para yung butiki, hindi na siya mahirapan ngumuya. Pero kagandahan nito, ausi. <laughs> Kumbaga, yung pagkain ng aso, masustansya yun, ausi eh. Oh, isipin nyo, yung butiki, hindi niya alam ang kinakain niya, masustansya pala. Pagkain ng aso, ausi. <laughs> Ganyan po pag-aalaga, maging yung mga maliliit na bagay. Yan. <laughs> Kung minsan po, meron mga bubit.
Beautiful shots are caught on tape of an octopus on the hunt for some crabs.
Meron akong pagkain nandun lang, yung mga bubit kinakain naman.
<laughs> Ano po? Kailangan meron ding pagtingin sa mga maliliit na nilikha ng Diyos dito sa ibabaw ng lupa. Lahat naman yan may, pa, may purpose. Ano po? Ayan. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Ano po? Hanggang dito na lamang po ang ating munting video uh, tungkol sa paghahalaga. Ano po? Paghahalaga ng mga kapwa natin nilikha ng Panginoon Diyos. Ano po? Like and share na lang po. Share nyo lang po, ano? Kaligayahan ko na po yung mag-share kayo. Like and share. Yan. God bless us all. Bye-bye! <laughs> In Christ alone.